Hello everyone! So today, ang aking ibabahagi na ating kaalaman sa ating katekismo ay ang apat na haligi ng pananampalataya. Ito ay ang kredo, mga sakramento, mga utos, at panalangin. Sinasabi rito na ang pagpapahayag ng pananampalataya ay ang mga nakasanib kay Kristo sa bisa ng pananampalataya at binyag ay dapat ipinahayag ang kanilang pananampalataya sa binyag sa harap ng tao. Ito raw ay simbolo ng pananampalataya at buod ng mga kaloob ng Diyos sa Ama bilang may likha sa lahat ng mabuti, bilang mananakop at bilang tagapagbanal. Ang mga sakramento ng pananampalataya ang pagliligtas ng Diyos sa sinakatuparan ng minsan at magpakailanman ni Kristo. Si Jesus at ang Espiritu Santo ang umiiral na magkakabisa sa gawang banal ng liturhiya ng